Hello everyone. So, syempre ako namamalengke. Grabe lang napansin ko dito, ang mamahal na ng mga bilihin everyone. Sobra. Hindi ko talaga naakala. Sobrang pamahal na ng pamahal. Tapos yung aking food allowance naman, hindi naman nataas. Ang mahal-mahal na ng pagkain. Sobra nang pinakamahal ng pinakamahal. Diyos ko, magkano ba itong ano? Sobrang mahal tulad nitong, ito, lambot na lambot naman itong orange na ito. nuwebe na agad. Diyos ko. Diba? Tapos yung may mga melon pa. four. Nagmahalan na everyone. Lahat. Hanggang doon. Tapos aring pakwan na ari, six ninety, seven na agad ang kilo ng pakwan na ari. Kakamahal nga ng bilihin. Sobra. Sobrang mahal na ng mga bilihin everyone. Naroon oh. Yan oh. Lahat talaga nagtaasan na everyone. Sobra. Hindi ko na kinakaya ang mga presyo everyone dito sa Israel. Sobrang mahal na. Kung sa Pilipinas si ano, hindi naman sa ako nagrereklamo pero ang mahal talaga ng mga bilihin. Mm-mm. Kung tutuusin talaga ng bonggang-bongga. Tulad itong mansanas, twenty shekels na agad. So ang kilo everyone ng mansanas na ito is nagkakahalaga na yan ng mga three hundred per kilo. Yan, diba? Sobrang mahal everyone. Kita nyo tong ubas. So yung ubas twenty, three hundred din per kilo. Diba? three hundred per kilo. Ang pomelo, one fifty na per kilo. Diba? Super mahal. Ang avocado, one eighty per kilo. Peso na po in everyone ha.